Bawat henerasyon ng mga Pilipino humaharap sa hamon ng kanyang panahon. Sa nakalipas na tatlong taon, naranasan natin ang hamon ng isang nagbabagong klima. Datapwat tulad ng ating mga ninuno, hindi tayo natinag at hinarap natin ang mga pagsubok gamit ang kapangyarihan ng pagkakapit-bisig, pagkakaisa at pagkakapatiran. Mabagsik ang ulang binuhos ng bagyong Sendong at kinitil nito ang higit sa isang libong buhay. Pinalala ang pinsala nito ng mga maling pagpapasya at baluktot na pamamahala.
Eventually, uh, even the city government encouraged people to live in those areas. Now, yung risks na yon uh, were obviously very great, uh, but unfortunately, as far as the local uh, officials then were concerned, the risks were far outweighed by the political benefits uh, of that uh, setup.
Sinabi talaga ni President Aquino na walang magtatayo ng kahit isang poste dyan sa Isla de Oro na yan. Eh, noon si Mayor Emano parang pinapaliwanag na baka mahirapan siyang magpigil ng mga taong bumalik. Tinawag talaga ni Presidente ang Regional Director ng Kapulisan at sinabing, ikaw ang aking sisingilin kung may matayo kahit isang poste dyan. Kasi nga, hindi talaga ligtas. At alam nyo, talagang hindi natayuan at yung mga pangpang kung saan nandun yung mga bahay dati, kung saan din maraming tinangay, hindi rin natayuan.
Kasabay ng pagtukoy sa mga high-risk areas, ipinag-utos ng Pangulo na agad lagyan ng mga early warning devices gaya ng panukat sa dami ng tubig ulan at panukat sa level ng tubig ang mga pangunahing ilog sa Cagayan de Oro at Iligan City.
Ay, ibang-iba talaga. Ibang-iba. Mas scientific ang ano mo eh. Uh, you know where the typhoon is going to pass, at what time. You know, you know the level of the rainfall, the wind, uh, iba talaga. And uh, uh, you're more prepared, you're more aware.
Katuwang ng mga early warning devices ang mga imprastrukturang inaasahang makababawas sa pinsalang dala ng rumaragasang baha. Higit sa lahat, pinagtuunang pansin ang pagpapatayo ng mga bahay sa mas ligtas na lugar.
Our uh, main objective is each relocation project must be like any other subdivision project. Each beneficiary would be the absolute owner of the unit that he or she occupies.
Ang bongbong namin, ang kusina, ang tindahan namin na was out. Diri biya gyud si President Aquino naglantaw sa amo ang sitwasyon, katan-aw diri sa uh, sa area nga I- i-build ang building nga para sa amoa. Uh, mapasalamat lang mi nga naa pod ang iyang pagpanglantaw diri sa amoa. Wala mi niya pasagdan. Mas okay ang balay namo karon diri kaysa nawala namo nga balay. Ang gihatag karon sa amo as concrete. Ang importante gyud diha ang gugma. Wala mi may kasulod dinhi, sir, kon wala mi magbayanihan. Tungod kay ang tao nag nagtinabangay sa pagtrabaho sa balay. Na, na, nalipay jud mi nga naay nag naay nagtabang namo, na, nag-atiman nga bisan pa sa trahedya dili mi na ginapasagdan na gyud nagtabang sa amo, naay nagsakripisyo para sa amoa.
Private companies, D S W D, the national government, Gawad Kalinga, Habitat, many others. Talagang preponderance of, uh, kind-hearted groups and people converging together to help the victims of Sendong.
Mabilis na nakabangon ang Cagayan de Oro at Iligan dahil sa diwa ng bayanihan na namayani sa komunidad matapos ang bagyong Sendong. Ngayon, larawan ang Cagayan de Oro ng kultura ng kahandaan pagdating sa mga bagyo at iba pang sakuna.
Nung dumating si Pablo, following year, nag-zero casualty ang Cagayan de Oro at Iligan.
Halos sinlakas ng bagyong Yolanda, napinsala rin ng bagyong Pablo ang mga lalawigan ng Davao Oriental at Compostela Valley. Sa kabila ng natamong pinsala sa kanyang sariling bahay, hindi natinag si Governor Malanyaon sa pagtulong sa kanyang nasasakupan sa gitna ng unos sa kanyang lalawigan.
Nakikita ko talaga na yung tulong ng pambansang pamahalaan lalo lang nagiging makahulugan sa mga mamamayang nasalanta kung ang lokal ay mahigpit na nakikipag-ugnayan at merong uh, lideratong ipinakikita at hindi talaga bumibitaw kahit na maraming hamon. At
So, immediately after, talagang mahaba na yung aming plano kaagad. Kasi yun importante, that would be the reference for all the assistance and for all the actions that we are going to take right after the Pablo. We can build all the houses that were totally damaged. So I'm glad this time I would say that the D S W D, the national government, has given us all the support as far as shelter funds are concerned.
Natatangi rin ang mga pabahay sa Cateel dahil sa taglay nitong ganda at disenyo.
It's a symbol of their security. It's also a thing that can inspire them to dream and to, to bounce back. Supposed to be ang core shelter without painting and without, uh, ceiling, without electrical.
So we try to complement. As a matter of fact, most of the resettlement sites there were purchased by the provincial government, and yung minimal land development also was borne by the provincial government.
We should have also what I call adaptive architecture. So you adapt to the situation. Maybe if you have to build in a property that's liable to flooding, uh, just like the old houses, silong. So you can let the floods go underneath houses and stilts or buildings and columns.
So I saw to it that our structural engineer would examine closely the design of the house. So would, would state the specifications that would ano, resist all yung possible typhoons.
Napakalaking tulong po talaga yung pabahay. Kasi yung ano, binili ng probinsya yung lote, tapos pinatayuan itong bahay. Masayang-masaya po kami. Hindi na kami pwedeng mabasa. Biruin mo, konkreto itong bahay. Tas paparating na rin yung mga livelihood. Malaking tulong para sa aming nagsisimulang bumangon. Actually, nakabangon na kami pagkatapos na naibigay sa amin itong lote at saka bahay.
Naisip din ni Governor Malanyaon na lumikha ng mga hanap buhay sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagong bahay.
Ang ginagawa ng isang builder, bantayan mo lang ma'am ang mga trabaho ng mga ng mga trabahante, i-roving na nimo, i-monitor gyud na nimo para po yung mga trabaho nila good quality gyud. Para walang walang palpak sa trabaho. Masaya sila kasi noon wala silang bahay na ganito. Ngayon lang sila nagkabahay, malaking tulong daw sa Pablo. Nagpapasalamat din sila kay Pablo kahit kinuha ang kayamanan nila kasi may may binigay si Pablo sa kanila.
Pangalawang tinutukan ng gobernadora ang paglinang ng potensyal ng bagong kabuhayang magiging susi upang mapabilis ang pagpapanumbalik ng sigla ng kaniyang nasasakupan. Pinag-aaralan ng lalawigan ang paggawa ng palm oil at pagpapayabong sa mga taniman ng sili na kanilang pinoproseso sa tawag na Hot Pablo. Nagtutulungan ang lokal na pamahalaan at D T I upang ang mga produktong ito ay maiangkat na rin sa ating mga karatig bansa. Wala nang makikitang bakas ng pinsala sa mga bayan ng Cateel, Boston at Baganga. Ang tatlong bayan ngayon ay larawan ng ganda at ipinagmamalaking modelo ng pagbangon at pagbabagong tatag.
Total budget for the rehabilitation was approved by the president. So <laughs> it's a testament to really his uh, support for, for us. Convergence requires talaga a harmonious working relationship between the national and the local, and even among all development stakeholders. Yan talagang pinaka-importante.
Yung iba nagrereklamo, mabagal. Sabi ko, hindi naman siguro mabagal. Sikapin lang nating maghintay, maging ano, kampante lang tayo kasi hindi naman natutulog ang ating pamahalaan. Sinisikap nilang matulungan tayong lahat. Ano si Pablo eh, mabangis din yun. Kaysa kay ano, parang si Yolanda lang din. Pero nakapaghintay kami, tas sinisikap din namin sa sarili namin. Tulungan din natin ang gobyerno. Hindi yung tayo lagi ang humihingi. Ikat, may magagawa naman kasi tayo eh. Kaya sa mga biktima ng Yolanda, hintayin natin, tas tumulong na din tayo. Huwag nating pabayaan din ang gobyerno na gumawa lang din ng paraan. Tayo din mismo, simulan natin.
Ang bagyong Yolanda ang naitalang pinakamalakas na bagyong tumama sa lupa sa kasaysayan. Sinagasaan nito ang apatnapu't apat sa ating walumpu't isang probinsya. Kinitil ang anim na libong buhay at halos dalawang libo ang hindi na natagpuan.
Ang sinusunod natin dito yung mismong polisiya ng Pangulo, Build Back Better. Kaya hindi na po pwede yung mag-restore ka lang sa halip na mag-reconstruct doon sa dating uh, resilience, yung dating uh, design, hindi na ganon. Kaya more or less, makakasigurado tayo na uh, safe na yung mga tao kung mayroong susunod na kalamidad. Ang sinasabi namin sa kanila, meron tayong minimum musts kasi ang bottom line is to save lives. Ano? Ang sa pakikipag-ugnayan namin kay Secretary Singson, two hundred fifty K P H at saka intensity nine earthquake. Yan ang kayang i-withstand. Well, nag-undergo ng vetting ito sa Department of Public Works and Highways at saka ng N H A. Lahat ng mga N G Os, private sector, lahat magko-conform do sa standards. Kailangan meron tayong ma-identify na automatic na evacuation center. Ito yung resilient enough at saka nasa, nasa safe ground. Maski yung evacuation center, merong five, at least five days na food supply, water supply, saka medicines. May kasama ng clinic din yon para do sa mga ano, at least, at least for five days hanggang sa mag-normalize.
Naging marching orders naman ng Pangulo sa kalihim ang siguruhing daang matuwid ang tatahakin ng lahat ng gagawing proyektong pangrehabilitasyon.
Una-una, transparency. Pangalawa, dapat siguraduhin na yung pondong gagastusin mapunta sa tamang paglalagyan. Wala talagang dapat makalusot na kalokohan.
Uh, Secretary Ping Lacson, he is probably the first high government official who really recognized our recommendations. And one thing with him, he listens. He, he recognized expertise that he may not have. And Secretary Lacson also Recognize that it cannot be done by government alone.
Pasok at pasok yung mga offer ng, uh, ng pagsuporta, ng assistance sa mga binagyo, yun na muna ang pinag-ukulan namin ng pansin. At ngayon nga, tulad ng sinabi namin kanina, napakaraming development sponsors. No? Kinat namin yung one hundred seventy-one cities and municipalities into twenty-four cuts. And yet, eighteen out of twenty-four, meron na sumagot, meron na nag-adapt. That's a way to go, no? Kasi uh, ito, bayanihan talaga eh. Mabuti ito, may sweat equity. So, para ito magkaroon ng incentive, motivation doon sa mga kababayan natin na nawala ng bahay, siyempre hindi naman pwedeng on a silver platter, di ba? Mabuti yung programa ng Gawad Kalinga, tinitingnan nyo rin yung participation ng uh, prospective uh, beneficiaries.
It's a collective effort, and, and you graciously accept everybody's help. Uh, and, and that's the best thing about these responses, is because they show international solidarity, and it's a good thing.
Talagang things are moving more in a more organized manner, ano? Na yung mga iba't ibang sektor na tumutulong, magkaka-organize, ano? Magkakausap na sila.
October fifteen, ang karami, wala na pong nasa tents na mga mamamayan na nakatira pa sa tents ngayon. Marami pa ang kailangang itayo na mga bahay at ang pribadong sektor, ang pamahalaan at mga international N G Os tuloy-tuloy na nagtatayo ng mga bahay.
I'm looking at an eighty-five to ninety percent uh, compliance or rehabilitation at the end of uh, President Aquino's term.
The rebuilding will take not weeks, not months, it will take years. Um, certainly in places like Tacloban and, and Guiuan and, and, and essential services like the power grid and, and dealing with the cocoa, cocoa lumber and, and restoration of livelihoods and um, alternative livelihoods for people.
Kasi madaling pabilisin eh, pero matibay ba? Tama ba? Nasa labas na ba ng danger zone? Siyempre, hindi naman natin maialis na mainip yung mga kababayan natin kasi sila yung nakaka-feel ng brunt noong devastation. So, pero pag kinakausap ko sila, dahil meron din kami mga pagpupulong na ginagawa doon, siyempre, ang ina-assure natin sa kanila, hindi sila makakaligtaan.
Hindi man ako, sir, kontento ng ano, relief. Isang buwan, katulad ngayon, isang buwan na wala pang relief. Di ah, saan ka man kakainin kung maghihintay ka ng relief? Kung tutulungan ako, gusto ko kang sakayan, pangkabuhayan namin, bahay. Wala, wala kayong matutulugan pa ngayon. Pag umuulan, tatayo ka muna. Tumuturo man. Sana matulungan ako.
Dahil sa laki ng pinsalang dulot ng Bagyong Yolanda, nagtagal ang proseso ng pagkalap ng impormasyon mula sa mga biktima na naging sanhi ng mabagal na pagsasagawa ng malawakang rehabilitasyon. Sa kabila nito, sinimulan na ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang pagbibigay ng tulong gamit ang kanilang pondo sa pagsasaayos ng mga infrastruktura, pagpapaabot ng mga social services at paglikha ng mga programang pangkabuhayan. At nito ngang ikatatlumpu ng Oktubre, nilagdaan na ni Pangulong Aquino ang Comprehensive Rehabilitation and Recovery Plan na nagkakahalaga ng isang daan at animnapu't pitong bilyong piso na siyang magiging simula ng malawakang pagsasaayos ng mga napinsalang lalawigan tulad ng Cagayan de Oro, Iligan at Davao Oriental. Tiyak na babangon muli ang Kabisayaan hanggat patuloy tayong nagsasama-sama at nagpapakita ng pambihirang pagkakaisa di lamang upang manumbalik ang dating kalagayan, lalong higit upang makalikha ng mas ligtas at mas matibay na bayang Pilipinas.